Barbecue. Tapos ulam ko guys, spam. Thank you for watching guys. Tara, kain tayo. Pipino, sarap isawsaw ang pipino guys sa ano. Mayonnaise. Kain tayo. Ano ng baso. Thank you for watching. Kain tayo. Sarap ang pipino, isawsaw sa mayonnaise. Kahit ito na ang ulam ko guys, okay na. Thank you for watching. Thank you for watching. Ayan, nasobrahan nyo lang luto yung spam guys. So, nangalukot oh. Manipis pagka-slice kasi. Tapos kunti lang kanin natin guys. Kahit papano, may laman talaga siya natin. Kahit kunti-kunti lang. Hindi pwedeng wala to eh. Ito yung nagpapatibay sa katawan natin guys, yung kanin. Kaya hindi siya pwedeng mawala kahit kunti lang. Yan. Kain muna tayo guys. Sarap din.
Thank you for watching. Kaya malaki ang baso ko guys. Hindi to siya espiso na kape. Malabnaw siya. Kaya kung magkape na yung kunti lang ang tubig. Sa isang ano, pack. Ganito yung ano, sobrang daming tubig guys. Ayaw kong yung espiso talaga. Kaya <laughs> malaki yung baso ko. Kain tayo guys. Thank you for watching. <clears throat> Yan, nasobrahan ng luto yung spam ko. Nangalukot. Pipino the best. Kaya ko makaubos ng pipino sa isang araw, 3 piraso. Ito guys, isang piraso lang to pero malaki. Thank you for watching. Kain tayo. Ulam ko pipino. Sarap isawsaw sa mayonnaise. Kunti na lang. <clears throat> Thank you for watching. Mainit ang panahon ngayon guys. Maaga ko nagising. <clears throat> Sa paligid. Nag-ano ako ng tubig. Inisprayhan ko ng tubig para hindi masyado mag singaw yung init ba. Pati yung bubong ko, isprayhan ko ng tubig para hindi masyado mainit. Kasi yung singaw sa lupa, dyan ang nagpapaano sa init. Pati yung bubong, yung sa yero.
Malapit ko na maubos yung ano, pipino, guys. Thank you for watching, guys. <clears throat> Shout out sa bagong subscriber ko at saka silent viewer. Thank you for watching sa inyo. <clears throat> Kain tayo. <clears throat> Pipino, guys. Kahit maano tayo, yung fatty tayo, yung chubby ba, nakakatulong ito magbubo sa mga kinakain natin. Umaga, gabi, yan ang ano. Thank you for watching. Shout out. Mainit ang panahon, guys. Sa mga anak natin, huwag natin hayaan. Suotan natin yung maano ba. Huwag ganito. Yung ano guys, yung mga sando lang. Pag sobrang mainit ang panahon. Tapos painumin ng tubig, ganun.
Kasi uso ngayon. Pag sobrang mainit ang panahon, dapuan tayo ng mga rashes ba yan. Yan talaga ang ano pag sobrang init ang panahon. Kaya maaga pa lang, liguin ng mga bata, maaga pa lang. Tapos na ako, guys. Salamat! Thank you sa suporta. <laughs> Kumakain, nagsasalita. <laughs> Wala naman bata dito, guys. <laughs> Bawal sa bata. Bawal to yung habang kumakain tayo nagsasalita, di ba? Yan ang ituro natin sa mga anak natin, <laughs> huwag magsasalita <laughs> habang kumakain. Ano lang, purposes lang sa pagla-live, guys, pero sa totoong ano, hindi pwede to gawin natin habang kumakain tayo, nagsasalita. <laughs> Bawal po yan. Thank you for watching, guys. Salamat. Ingat kayo. Ingat tayo palagi. Lalo ngayong panahon, sobrang init dito sa Manila.